Joyful year-end 2023 sa tanan mga kapipol. We are live karon sa A Plus Coffee Corner, Oroquieta City. Nagbuhat ani nga live, ka-people, kay natay mga tao nga pasalamatan and these persons og atong uban pang mga advertisers, isa sa mga himo namong inspirasyon sa pagbuhat og pagpadayon sa atoang vlog. So welcome, ka-people, sa atoang The Admin's Message. This is my last message, ka-people, sa year 2023. Before ko mag-celebrate sa New Year unya, gusto ko lang daan ba nga magpasalamat sa inyo kay dili na mo ni maabot tanan nga nabato na namo karon kung wala mo. Wala ang ato ang mga supporters, ato ang mga followers ug tanan nga nagbuo ani nga Facebook page. Kung pagbati usab no sa among head writer, our CEO, Bern Maghuyop. Kuya Bern, mayong hapon diha. To our assistant production team, Ate Jai, mayong hapon to Jojo Maghuyop usab, isa sa atong team sa People of Oroquieta. And of course, your spokesperson, your ka-people, your host, your vlogger, Jan Jan Lead. So maayong hapon sa tanan mga viewers. So nag-live ta karon, mga viewers, kay gusto ko nga before mo tapos ang year 2023, pasalamatan mo tanan. Dili man tuod ko tanan ma-mention, pero na mga ma-mention po nako ron nga special jud nato nga pasalamatan. So una no, pasalamatan gyapon nako to the LGU Oroquieta, Mayor Lemuel Merrick Acosta and Ma'am Nanette Bandala Acosta. Thank you always for the support and for keeping people of Oroquieta be on the move with the activities organized by the city. Thank you for loving and caring the people of Oroquieta. And salamat po kayo karong hapuna, mga ka-people, na surprise ko, na-bless ko, nalipay kay ko, ka-people, kay gitagaan po ko gift ni Vice Mayor Gigi Almonte. Vice, thank you so much kay sa akong nadawat. May God give you more blessings. Grabe, amazing jud kayo. Biskan natug ra ko bitaw, ka people, ko nang pagmata bitaw nimo nga mo message ang staff ni Vice kay naa siya gift. Labi dako kayo nang pasalamat nako, ka people, and privilege jud kayo nga gitagaan go gift ni Vice. Salamat kayo, Vice. And thank you usab no. Thank you kayo po to Congressman Jason Almonte and Ma'am Alay Rovi for always supporting us and giving us boost to help the community. Always, always there at our back, labi na when it comes to helping. Thank you pud kayo, Kong Jason, sa amoang gimbal kani atong ginagamit karon during live stream ug sa atong pagsuroy-suroy bisan asa ko naabot. Kani nga gimbal is from Congressman Jason Almonte, kani akong ginahawid-hawiran bitaw, mga ka-people. Thank you kayo, Kong. Thank you, Ma'am Ruby Alay Alam.
Thank you sab no sa management sa Villatuna. So ako madumduman dito sa Villatuna ka people kanitong welcome home. Masulod pa lang <laughs> sa Villatuna. Kaya welcome home. It's because ma-feel gyud nato mga ka-people nga always kita welcome gyud sa Villatuna. Sulod na wala mga it's like welcome home. Bitaw, thank you so much isa sa mga owners, isa sa HR team sa Villatuna Oroquieta City to Sir Mark Roque. Thank you kaayo, Sir Mark. So always jud mi ninyo nga gina invite and we are humbled na kami jud inyo ang partner sa social media gikan Oroquieta hangtod Dipolog branch. Sir Mark, pwede ta pod maabot mig Cebu. <laughs> Kung naglantaw ka sa ato ang live karon, Sir Mark, no, isa sa mga owners ni sa Villatuna Oroquieta ug sa tanan nga branch. Sir Mark, okay ra gyud namo nga moadto pog Cebu kay nagbago ra po sila nag-open. Thank you kayo no, Villatuna Oroquieta branch nga nahimutang dapit sa Novotel at bang sa Halang-Halangan. Pagsugod pa lang jud ana nga restaurant kami na jud nagkuan ana nag promote. Thank you kayo, Sir Mark Roque. To Ethan and China's Playground, wala pa man gyud ko'y anak no. <laughs> Pero abi niyo nagdala kog bata diha bitaw sa Ethan and China's Playground, nalingaw kay may mga ka-people. Kung naa ka mo bitaw ka na mga anak, pwede ninyo nga ubanon diha sa Ethan and China's Playground nga nahimutang sa plaza. Daily gina ka people ha, sa gabi isugod 6 PM to 10 PM. Then napo dito sa City Arcade, napo diha ibabaw second floor, ibabaw sa Mr. DIY Oroquieta City. To Ma'am Cherilyn Mundalo, thank you so much. Inyo may gipatry sa the first ever mobile playground and children indoor playground in Oroquieta. So na-install po sila sa atong City Plaza o sa City Arcade. And abi ninyo, every Friday and Saturday night mo transform ang Ethan and China's Playground into a resto bar. So kita kits and let's have a chill and play. And tuod sa mga ganahan og healthy healthy nga kape. So ang native coffee ng Mindanao nga nahimutang sa Purok Dos, Villaflor, Oroquieta City. Salamatan po namo sila kay nakatry pod mi og amazing kayo nga kape. Salamat kaayo, Sir Felix Anino, sa imong pagsalig sa Kapipol to endorse your amazing product kay karon 7.8 million views na ta. Wow. Tungod bitaw atong pag live live, mga kapipo, silang kape, naabot na ta international ug national ang mga ning order nila. Dayon imagine ka people, 3,000 ka pack ilang himuon everyday para ma-compensate lang tong mga orders tungod sa kadaghan sa order nang thank you kaayo. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo jud. Pinaagyan ni atong social media, daghan kayong namalit sa ilang kape. So don't you worry ka people. Hats off me sa inyong production team and sa ilang management. Grabe jud. FDA approved and kompleto pa jud ang nutrients nga makuha nato gikan sa ilang kape kay naay malunggay, mangustin, Corn and guyabano. So four in just one pack for only 70 pesos. And we would like also now to thank Dior Andun Academy of Technology for the plaque of recognition. We are honored because we really appreciate jud kini nga recognition. So nami nadawat nga trophy or certificate gikan sa Dior Andun Academy School of Sir Dior Andun Academy of Technology. Salamat kayo, Sir Isabelo Talabok, our president. Thank you so much. So, kato nga kuan bitaw recognition or award, grabe jud. Tungod ato nadasig mi, there is more fire. Nadasig mi nga the more nga among buhaton ning among pag vlog for public service. Wala man tuod mi mapala ani kay labi na kay wala may monetization, pero ang amo lang paghigugma sa mga tawo o sa mga establishment o sa uban pa ang naghahatag jud og fire para mo padayon pagid mi ani. Thank you so much, Dur Andun Academy of Technology. So na feel jud namo nga dako dai mi og katabang sa community tungod sa inyo ang award. To Royalty Cafe Calamba, thank you so much, Ma'am Rhea, for always topping us sa inyong promotions. And congratulations sa inyong anniversary. Always jud mi diha sa inyo, kapila na minamalik because invited me sige. And tuod sa Dapitan di pud tuod, we would like to thank Villa Angelina Luxury Suites and Gratom Beach. Salamat kay sa very nice nga experience. Grabe, what a life jud. Oh, super thanks po dito no sa Dapitan Digital Creative Hub kay Sir Ryan Ilumba. Thank you so much for welcoming and always accommodating us sa Dapitan. Super thank you kayo sa inyong support sa amo ug sa tanang content creators sa hub nga amo nang nahimong mga friends. So dili mi compete-compete dito, guys, sa Dapitan or bisan kinsa na mga vloggers kay nagkahiusa mi. Thank you so much kayo sa tanan nga mga creative ug humble na mga digital creators. Thank you sa Honeylis Cake Shop, Gateway Foods, Food Trip ni Angie, DR Sinakaban, Chip Inilicious Lechon Manok, Silugan ni Hapon, Candy Kingdom, E&N Auto Service Center and General Merchandise, Juicy Fried Chicken, Mikusina. Salamat kayo og sa uban pa nga mga gipang-promote namo nga mga establishment. Thank you so much. Thank you. We would also thank to support so Shang's Party Crafts and Events Coordination. Thank you so much, Palihog Express, Oro Food Express, Rapid Express, and Lance Express. Thank you to Joe Paredes Cafe sa Jimenez, Celebrity Cafe sa Oroquieta, Flash Express Oroquieta, Didi Scrib, Kamsawi Resto sa Calamba and Tangub, La Elena Bakery and Refreshment in Ozamiz, FNV Visa Processing, salamat kaayo, Purple Cake Shop, Oroquieta Branch, Costa del Sol Resort and Hotel. So gihangak na kog basa sa kadagan sa atong masalamatan.
JK Beauty Lunch Oroquieta City, Oro Ink Art, Chef Rayas Yogurt Land, The Taste of India, Mixi Footwear Shop, Des Motorcycle and Appliance Dealer sa Talik, Suma ni Mami Pretty, Kinuman Restaurant. Daghang salamat pod kay from the start gabalik-balik gyud pod mi sa Pangdalaga Floating Playground. Thank you so much kaayo, Ma'am Johanna Montealto. Thank you so much. Special thanks sa Robinson Supermarket Oroquieta to Ma'am Phoebe Egcalinos. Thank you kayo, Ma'am Feb, for always choosing people of Oroquieta para mo cover sa Robinson Supermarket. Thank you sa Go Time, Plaridel Dairy Box, Devon Saloon, Zoom Manok Bisaya, Love's Curtain Shop, La Elena Resort and Pension House. Grabe, no? Thank you so much dito sa management sa La Elena. Grabe kay kabuutan si Ma'am Linwin Ukay. Thank you kayo sa La Elena pod. Labi na sa bakery, lagmi kay mga foods. Thank you kayo sa Jimenez ni. Thank you so much. El Pasyalan Dairy Farm sa Jimenez, Alex Salon G Grill, Purple Yam Oroquieta City Branch, Kensel Drake Japanese Cheesecake, KFC Dipolog City, Pyroto Japanese Restaurant, Bill's Brew Coffee, Parisan sa Oro, Muscular Active sa Tangub, Claire's Baking Hub, and Mons Grill Oroquieta. We would like to thank Chopstick Resto Bar for becoming our home sa promotions and for always accommodating us for having sa ni mga activities diha sa Chopstick Resto Bar. And thank you to Ma'am Katrina Hatage, to Sir John. Salamat kay Sir John Hatage. Thank you usab sa Tambayan sa Manggahan, to Ma'am Darling for always supporting us and welcoming us and giving us moral support. Og sa tanan nato nga mga ka-people, and of course dili jud ako kalimtan ang pinakanindot nga Instagrammable place nga ako ang gi pili jud para mag-live karon, mga ka-people, ang A+ Coffee Corner. Tanawa. Instagrammable kayo ang atong area, ka-people, and very clean. And of course, try mo diri, ka-people, kay lami pod ang ilaang kape. Thank you so much, A Plus Coffee Corner, to Sir Julius Almonte, to Cap Don Almonte. Thank you so much. And tuod sa tanan nga among na-interview nga mga life ani nga year, salamat mi ninyo kay na-inspire mi sa inyo ang mga life story. Actually, ang live nato mupadayon sa year 2023. Mupadayon ay 2023 sa 2024. Ang atong nasugdan sa 2023, ka people, mupadayon na sa 2024. Kanang na mga live na to nga mga gipang-interview ng mga tao uban pa, pero naalay mga little updates og additional na to nga pampanindot, ha. Atong <laughs> paninduton dayon. We'll make it exciting, mga ka-people, and gusto ko nga the more mo ma-bless, gusto ko nga the more mo nga sana ma-bless gyud sa ato ang mga ginabuhat. So sa tanan nga mga ka-people nato, sa mga wala na ko na mention, uban pa sa tanan nga mga vloggers na we would like to thank Oro Pranksters usab to Miss Mariel Ejercito. Salamat kay sa pag-uban po nato sa ato ang mga lakaw ug sa tanan natong mga viewers sa People of Oroquieta. Moingon ako, Happy New Year sa tanan. Joyful New Year og kita kits puhon sa year 2024. This year 2023, dili ni siya mag-end, ato lang tiwason sa 2024. Hi, Ma'am Jo. Naka-live ta karon na si Ma'am Joanne from Oroquieta Community Channel. So tiwason lang nato gyud, mga ka-people, sa 2024 with the theme People of Oroquieta sa 24 2024, Year of Creative Images. Salamat kayo pero amo na siyang i-explain ninyo sooner and later sa ato ang mga live stream. Once again, this is John John Lim from People of Oroquieta, your vlogger, your droner, your host. Sa paman. <laughs> Entertainer na sa di sa masayo, dancer na ni. Ito, thank you kayo ha sa tanan. Happy New Year and amping sa kanunay og sa mga magpabuto dito no, so careful pud mo ana ha, maglikay ta ng mga buto-buto unta kay yung mga sunog ta, pero di mo gyud na nato mapugnan kay naman gyud mga kapipol nato nga magpabuto jud. Pero ang tinuod gyud nga swerte naa gyud diha sa Ginoo og sa ato ang pagpaningkamot, mga kapipol. Thank you. Thank you and God bless. Mabuhay ang people of Oroquieta. Happy 271,000 followers. Although di mo kita after og followers ka people kay we are service oriented nang gyud ang ato ang gusto. Thank you so much, A Plus Cafe Corner. Nindot kay ang place diri. Try po ninyo ang ilang kape. Actually, open sila taman nung gabi eh, ka people. Walay holiday <laughs> mo di sa A Plus Cafe Corner ha. Open sila. Thank you and ako ang gi-acknowledge na po ang team people of Oroquieta nga.